Hinold ng employer ang final pay na nag-resign na empleyado ng higit sa isang buwan. Naku, pwedeng managot sa batas ang employer. Alamin sa N B I, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito.
Nag-resign ka sa trabaho tapos hinold ng employer ang sweldo mo ng tatlong buwan? Nako! Bawal ito! Hindi pwedeng i-hold ng employer ang sweldo nyo ng tatlong buwan kahit pa nag-resign na kayo. Ayon sa Department of Labor and Employment Labor Advisory number six, obligado ang isang employer o kumpanya na ibigay ang sahod ng isang empleyado na nag-resign thirty days mula ng termination ng kanyang employment. Kasama dapat sa makukuha ng isang empleyado ang kanyang final pay, prorated thirteenth month pay, at mga hindi nagamit na service incentive slip, at ang kanyang bond and tax credit kung mayroon pang natira. Dapat maibigay ito thirty days mula nang mag-resign ito o ma-terminate ang kanyang employment. Kaya malinaw na hindi maaring ma-hold ng three months ang sweldo ng isang nag-resign na empleyado. Bawal pasaway. Baka masabihan ka ng, "Nako! Bawal ito!"